Inagaw mo sa akin si Jake! Walanghiya kang babae ka! Mang-aagaw ka!
Teka! Sino ka mang hinayupak ka, ha? Wala akong pakialam sa'yo. Alauna na madaling araw. Dapat natutulog ka na. Dinamay mo pa ako. Storbo ka!
Sabihin mo kay Jake, mahal na mahal ko siya. Paalam!
Eh, teka! Lasing ka ba, Inday, ha? Anong paalam? Tinamaan ka ng magaling. Binabaan ako ng telepono. Oh! Nanggigigil ako. Mananapak ako ng syota ng iba bukas. Ko! Pakita ka lang talaga bukas.
Miguela, alam mo ba yung ex ni Jake? Nagpakamatay. Uminom daw ng sleeping pill, sabi ng maid.
Aha! Nag-suicide? Naku, yan marahil yung tumawag sa akin kaninang 1:00 ng madaling araw.
Speaking of pretty boy, dream boy, coming soon na oh. Dito patungo sa atin. Yan ang boyfriend mo.
Hindi na ngayon. Break na kami.
Hi, sweetie. Andito ka lang pala sa kantin. Pinuntahan kita sa room mo ah.
Sweetie pala, ha? Hetong sa'yo!
Ay ko! Bakit mo ako sinapak? Anong kasalanan ko, ha?
Hello, Miguela. Hindi ka na naman ba papasok? Ano? Magda-drop ka na ba?
Nagpapalipas lang ako ng sama ng loob.
Ay nako, Day. Bumangon ka dyan sa kama mo. Kunin mo yung susi ng kotse ninyo at puntahan mo ako rito sa gig para makalimutan mong babaero mong si Raymond. Ano ka ba? Parang di ka na nasanay sa mga lalaking naging jowa mo pagkatapos makikipag-break sa'yo. Ay sus, Day! Laban lang, ano ba?
Kaso, Fina, mahal na mahal ko si Raymond. Handa nga sana akong ibigay ko sa kanya ang aking katawan kung kinakailangan. Basta wag lang niya akong ipagpalit sa iba.
<laughs> Loka-loka! Bibigay ka kaagad? Eh, jowa mo pa lang naman. Alam mo, Day, matalino ka naman. Ay, pero bakit nabobobo ka na? Basta, huwag kang mag-explain, okay? Tara na, puntahan mo ako dito sa gig. Halika na! Lunurin mo yung sarili mo sa alak.
Sino ang babae mo, ha? Kung kailan malaki na si Miguela, may isip na. Saka ka naman ang babae!
Gina! Huwag mo akong susurut-surutin. Hihiwalayan talaga kita, babae ka.
Sige! Sige, Mike, hiwalayan mo ako. Ipakukulam kita. May kamag-anak ako sa Siquijor.
Eh ano? Mas makapangyarihan ang mga kamag-anak ko sa Capiz. Baka hindi mo pa alam! Miguela, bakit puro putik ang kotse ko? At saka ang may basura, ang bantot!
Eh, kasi wala akong shortcut na madaanan kundi sa Smoky Mountain. Eh, napaka-traffic sa highway.
Ano? Sa Smoky Mountain mo idinaan? Nag-iisip ka ba? Paano kung pinarahan ka ng mga goons doon?
Hindi naman ako natatakot.
Itinakas mo na naman ang kotse ng daddy mo, ha? Matindi ka rin, ha?
Teka muna, Mami.
Ano?
Ipinasok niyo ako sa driving school para matutong mag-drive. Tapos, ngayong may license na ako, di naman niyo ipapagamit sa akin ang kotse. Di ko kayo maintindihang dalawa.
Hoy, Miguela, huwag mo kaming layasan ng daddy mo, ha? Kinakausap ka pa namin. Saan ka pupunta?
Mami naman, sa banyo. Magbabanyo po ako. Alangan namang dito ako jumingle sa salas habang sinisemoran niyo ko.
Mahirap talagang magpalaki ng odds!
<laughs> Mami, ang ganda ng message ni Pastor. Nakakabless.
Sinabi mo pa, Daddy, yung nabasa ko kaninang umaga na verse, alam mo ba yun din ang sinermo ni Pastor. Di ba nasa plano talaga ng Diyos ang lahat ng ating mga desisyon sa buhay?
Okay lang ba, Mami? Magpa-enroll ako sa Bible correspondence ni Pastor? Gusto ko pang lumawak ang aking mga kaalaman sa Biblia. Yung lalim ng kaalaman sa buhay ni Jesus.
Eh di Mike, pareho tayong magpa-enroll.
Ano bang nangyayari sa mga magulang ko? Nakabasa lang ng Biblia. Tila mga banal na aso at santong kabayo na. Eh, hindi ko masaksihan ang mga bangayan nila. Dati-dati, gabi-gabi, araw-araw. Aba, ngayon, wala na. Nakakapanibago ang aura dito sa bahay. Hindi na war zone.
Oh, bakit hindi mo naman tinikman yung in-order kong white wine? Paborito mo yan, di ba?
<sighs> Wala ako sa mood na maglasing. Nakakahiya sa mga parents ko na mga holies.
Talaga? Eh, kailan ka pa nahiya sa mga magulang mo? Teka nga muna. Ikaw pa ba si Miguela? O taga-ibang planeta na, ha?
Ako pa rin to. Huwag kang ang OA, Fina. Medyo natutuwa lang ako sa mga nangyayari sa bahay namin.
Mm-hmm.
Malaki ang pinagbago nina Mami at Daddy. Dahil mga born again na sila.
Eh di, paano yan? Maboborn again ka na rin. Ah, este, burn again pala. Sarap palang bumisita sa inyo, no? Dalaw kaya ako minsan.
Miguela, anak, may Bible study kaming dadaluhan ngayon. Gusto ng mami, isama ka.
Sige, Daddy. Wala naman akong thesis ngayon. Pwede akong sumama sa inyo ni Mami.
Praise God!
Mga kapatid, gusto ko pong basahin ninyo ang mga taga-Roma sa talatang 13 po. Huwag na ninyong ipailalim sa kapangyarihan ng kasalanan ng anumang bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan sa paggawa ng kasamaan.
<laughs> Ang cute naman ng Johnston na to. Pero mas cute ang binasa niyang verse ng Bible. Panahon na siguro para magbago na ako. Isuko ang buhay kay Jesus. Pagod na ako sa kasalanan ko.
Sister Miguela, pwede ka bang maanyayahan sa Saturday group dito sa church?
<laughs> Sige, Johnston. Sama ko rin sina Daddy at Mommy.
<laughs> Puro yapi na single fellowship ito, Sister Miguela.
Ah, ganun ba? Naku, sorry. Akala ko pwede isama sina Mommy at Daddy. May ganun pala dito sa church, pang single yapis lang. Pero mas okay nga yan. Sige, a-attend ako. And thank you sa paanyaya mo, Brother Johnston. Sinama mo ako sa mga ganyang occasion.
Kailangan mo makipag-mingle sa mga single at professional na rin.
Hello, sino to?
Si Miguela to. Hello, Fina! I-invite kita sa Bible study. Puro mga yapi tayo dito. Dalo ka, friend!
Talaga lang? Naging palasimba ka na sa mga born again? Nakamove on ka na ba?
Oo, Fina. At isa pa, tumanggap na ako sa Panginoong Jesus. Sa Sabado nga, magpapa-water baptize na ako. Naku, Fina, masaya ang may Kristo sa puso at sariling tagapagligtas.
Sige, sama ako. May pag-asa pa kaya ako na mabago? Ako na punong-puno ng kasalanan?
May pag-asa ka pa, syempre. Kung ako nga na mas maldita pa sa'yo, pinatawad ng Panginoong Jesus, ikaw pa kaya na hindi naman masamang tao? Mabait ka kaya mula nang makilala kita.
Salamat, Miguela, ha. Isinasama mo ako sa ganyang mga activities. Alam mo, nakakapagod na rin kasi ang makipagsosyalan. Lahat ng mga tao nakamaskara. Di ko na alam kung sino ang totoo at ang tunay na kaibigan.
Nang lumakad na po ako sa mga daang ginawa ng Panginoong Hesus, mabilis ang mga pangyayari. Hindi na po ako naglalasing, naninigarilyo o nagbibilang ng mga boyfriend sa buhay. Sadyang labis akong na-transform from evil to Holy Miguela. Sa Diyos nga po ang papuri. Ilayo mo ang pansin ko sa bagay na walang saysay at ayon sa pangako mo'y pagpalain akong tunay. Mga Awit 119:37.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Miguela Arcega. Binigyang buhay ni na
Janelle Briones,
Marita Anciano Nadal,
Noah Magdaong,
Eva Moratalla Gomez,
Renz Ortiz,
Ram Mercado,
Nancy Lasarte.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaling makinig sa 702 DZAS Radio TV. Agapay ng Sambayanan.